Pasok na ako, kiss ko.
Pumasok ka na.
Pasok na ako.
Bilisan mo na. Pasok yung lamok ko.
Puta. Huwag na pumasok. Walang kiss.
Bilisan mo na, pumasok. Pumasok ka na. Bilisan mo na, pumasok ka na. Wala. Bilisan mo na, pumasok ka na. Wala tayong pera.
<laughs> Ano ko sila?
Bilisan mo na. Huwag ka na Umahin.
Kiss ko!
Parang tanga.
Kiss lang kasi hindi pa maibigay. Paano gaganahan magtrabaho? Bye, I love you. Another duty, another vlog. Yes. Parang paring hay ba? So ngayong araw guys, pupunta tayo ng City Hall kasi may flag ceremony doon. Pero ang pinaka-purpose natin kung ba't tayo pupunta ng City Hall, kailangan natin ng discount. <laughs> So total, nandun na naman na tayo sa City Hall para mag flag ceremony. Dadaan na rin tayo dun sa office kung saan kumukuha ng PWD. So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano yung proseso. Nagpaalam naman tayo sa doktor natin na dadaan tayo saglit. So nandito na ako sa munisipyo. Mag-start na yung flag ceremony. Dala naman natin yung mga requirements. Kailangan, isa sa mga requirements yung diagnosis form. So pag na-diagnose na kayo ng DepEd, kailangan yung dalhin yung form. Parang may event pa ata.
Dito po sa ating mga designated places para po tayo makapag-umpisa.
Shit! Grabe. Damang-dama ko yung pagiging government employee ko. <laughs> Serbisyong totoo para sa mga mamamayang Pilipino. Oo, lupit. So, pwede po magtanong, saan po kumukuha ng PWD ID? Ah, sa kabila po. Thank you.
Oo, unti-unti.
Hello po. Good morning po. May ano po itong bila na to?
Xerox po.
Ah, Xerox lang. Sige po. Thank you. Pwede po magtanong. Magtatanong lang po kung dito po yung PWD ID.
Opo po kayo, sir.
Ah, dito Mag-i-inquire lang po kung ano po.
Ano po yun, sir? Sorry,
Ay, okay lang po. Mag-i-inquire lang po kung ano po yung requirements pagkukuha ng PWD.
Sir, paki-kompleto po. Tsaka paki-fill out yung form. Pag na-kompleto niya po, na-fill out yung form.
Babalik po dito.
Sa akin.
Ah, po. Pwede pong balik na lang ako. Thank you po. Wala pong problema. Ngayon nyo lang po ba nakita si Jericho Rosales?
Oh, yes. Gwapong-gwapo si sir.
Ah, okay.
Thank you po, Sir Mike.
Thank you. Ingat po kayo.
Ba talaga pagka ano eh, artista eh. <laughs> Ang ina, damad-dama ang puta. Hindi, nasanay na tayo kasi hindi naman natin sila masisisi pag nakita nila yung ano eh, si Jericho Rosales <laughs> ng personal. Tangina, ano kaya sasabihin ni Jericho Rosales pag nakita niya to, no? Pag napanood niya to. Puta, si Raulo yun ah. Nagpapanggap na ako ah. Hindi naman nagkakalayo, idol. Yung naman oh. Medyo ipaling mo dito sa kanan tapos medyo ibaba mo yung baba. Putang ina. Rene Requiestas. <laughs> Mali pala tayo na pinuntahan. Sa community center pala kayo pupunta. No? Para kumuha nitong form. Mamaya ko lang di-discuss. Papasok na ako guys. Baka malate ako eh. No? Discuss ko na lang mamaya break time ko. So dahil break time ko ngayon, i-discuss ko na sa inyo kung ano yung mga requirements pag kukuha kayo ng PWD ID. So dahil nga, ulitin ko lang, dahil nga kailangan ng PWD ID ng anak ko na si Asher, no? Dahil meron siyang ASD at medyo mahal talaga yung therapy guys, real talk. Papakita ko sa inyo yung list ng requirements. Ayan. Ayan yung list ng requirements guys. Screenshot nyo na. So, kailangan ng original copy ng medical certificate. Certified ng isang government or private doctor. No? Kailangan hindi inimbento. Ha? Huwag mag-iimbento. Sasampalin ko yung uso. <laughs> Si Aling Bagang sumasanib. So, ang mga disabilities na pasok na makakuha ng PWD ID ay yung mga may mental and intellectual disabilities. Psychosocial. Ano ba ang psychosocial? Ang psychosocial, i-google nyo ha. Gigigil ako sa inyo. Yung mga orthopedic, no? Yung mga naputulan ng kamay, naputulan ng paa, no? Walang mata, tanggal yung ilong, no? Yung walang ngipin, <laughs> hindi po. Pustiso ho kailangan nyo, ha? Pustiso. Hindi nyo kailangan ng PWD ID. <laughs> Tsaka tarantaduhan talaga. So yung mga may cancer, ngayon ko lang nalaman yung mga may cancer ay pasok sa PWD na ID, no? So pwede kayong kumuha kung may mga cancer kayo, no? Pero kung ang zodiac sa inyo ay cancer, sasampalin ko yung uso nyo, ha? Hindi ho kayo pwede kumuha. <laughs> Kaya pumunta ka ng City Hall doon, sabi mo, kukuha po akong PWD ID. Ano po kasi, cancer po ako. Sasabihin sa'yo, ano cancer? Yung ano po, zodiac sign. <laughs> Sira ulo ka ba? Ha? Maayos kayo, ha? So yung may mga visual, ay, yung mga malalabo ang mata, no? Visual, hindi ko alam kung anong grado. Baka may requirements to na grado. Or bulag. Baka bulag. <laughs> Hindi ko kasi alam. Itanong nyo na lang dun, ha? Yung speech. Siguro ito yung mga visual na to. Alam ko pwede silang kumuha ng PWD. <laughs> Natatawa ako sa itsura ko. <laughs> Natatawa ako sa itsura ko. Sorry, sorry. So, speech learning. Learning, siguro ito yung mga ano, hindi makapag-aral. <laughs> Puro kalokohan. Mais ka, Mike. Mais ka, ha? Learning, siguro ito yung mga ano, may intellectual or hindi kayang maturuan ng maayos. Itanong nyo na lang dun, ha? Itong sa hearing, ito yung mga, siguro pagka may kaso ka. <laughs> Yung ano, kasi di ba pag may kaso ka, may abogado, tapos may hearing. <laughs> Hindi. Yung ano to, siyempre yung mga bingi. Hindi ko alam kung anong level ng pagkabingi. <laughs> Alam ko na, magko-comment na naman si Mami Ems. Sasabihin niya niyan, pwede kang kumuha ng PWD ID, Mighty Mike, kasi bingi ka. Hindi mo naririnig pagka inuutusan kita. Sinabi ko na sa'yo, tas ang sagot mo sa akin, ha? Ano sabi mo? Isa sa mga requirements, kailangan meron kang barangay certificate of residency. Kasi sa City Hall nyo, no? Mamaya, nakatira ka sa Meycauayan, tas kukuha ka sa Baguio. <laughs> Siyempre, doon ka sa inyo. So, yun lang guys. Nag-enjoy talaga ako na ginagawa ko to ngayon kasi feeling ko talaga, ano yun, pinanganak talaga ako para maging <laughs> sorry, sorry, naiyak ako, naiyak ako. Maging public servant. <laughs> Nakakapagbigay ako sa inyo ng magandang impormasyon. At the same time, syempre, napapasaya ko kayo. Huwag na kayong magreklamo. So, malapit na akong bumalik, guys. Ulitin ko, ako po si Mighty Mike, ang pinakagwapong medical technologist sa buong Pilipinas. Ako po ulit si Mighty Mike, ang gwapong medtech ng Meycauayan City, Bulacan, na nag-iiwan sa inyo ng kasabihan na ang buhay ay parang gulong. Minsan, minsan nasa ilalim, pero mas masarap pag ako ang umibabaw. <laughs> So yun lang. See you next vlog.